May mga pagod na pwede nating itulog. May mga pagod na pwede nating ipahinga. Then, back to normal. Pero may mga pagod na hindi lang basta pahinga or tulog ang kailangan. Marami tayong pagod na ilang taon na natin dala-dala. Like, pagod na tayo mentally, emotionally, minsan pagod na rin tayo financially, and may mga pagkakataon na napapagod tayo spiritually. Kaya sana, dumating ang araw or ang tamang panahon na ang lahat ng pagod natin ay tuluyang maiibsan at magkakaroon tayo ng isang panibagong panimula. Fresh and brand new start. Minsan kasi, kahit nakahiga na tayo, as in, relax na ang ating katawan. Minsan, hindi magawang marelax ng ating isipan. Pagod pa rin ang utak natin sa kakaisip ng kung ano-ano mga bagay na bumabagabag sa atin. Pagod pa rin ang ating puso. Kaya sana, isang araw, lahat tayong may mga silent battles, lahat tayong may kanya-kanyang pagsubok na kinakaharap, lahat ng pagod natin ay tuluyan ng mawawala at maiibsan. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Magandang araw.